Ayan mga lods, Locoton Beach dahil ang mga ano cottage oh, mga idol. Ito mga cottage dito, malamig to mga lods. Kung gustong maligo sa Locoton Beach, San Isidro, Inabanga, Bohol, diara mga idol. Ayan ang dagat, walang alon. Walang alon mga lods. Ito ang Locoton Beach. Medyo maliit lang ito mga lods, pero malamig ang tubig. Tapos ang cottage malamig din kasi ang ano nila nipa. Ang ano sa nipa sila at saka kawayan ang iyahang lingkuranan mga idol. Ayan to mga pagatpat. Kailan mo mga pagatpat mga idol? Ayan mga pagatpat to. Kung kinsay taga Inabanga nga mo maligo, gustong maligo diri sa San Isidro, Inabanga, Bohol. Ayan. Ayan mga idol. Daghan po kayong talaba diri mga idol. Ayan oh. Naa poy mga pambot na paabangan kung gustong maligo sa Pandaw Beach o bisag asang dapita. Ni ang pambot ni Marvin Putani. Paabangan to mga idol. Ayan. Ayan, pambot. Pwede na pakyawan kung gusto kayong maligo. Pakyawan, pambot ato sa gawas. Pero kung diri ra mo sa sulod sa <clears throat> San Isidro, ah, diri lang mo mga idol. Gamay ray barato rang bayad sa cottage diri sa San Isidro, Inabanga, Bohol. Ayan. Ayan ang tubig oh, walang alon. Tapos malinis pa mga idol. Malinis. Tapos kung gusto kang magkanta, may videokehan din mga idol. May videokehan. Ayan. Ayan ang cottage sa San Isidro. Ayan. Bago pa to mga lods. Bago pa tong cottage. May C R pa. May C R pa dito mga idol. Yan. Bago pa to. Kung gusto, sino gusto maligo dito, diretso lang kayo dito sa Locoton, San Isidro, Inabanga, Bohol. Ayan. Ayan ang daanan, no? Mga niyog, mga malamig dito mga ano, sa mga ano, mga maraming niyog. Kung gusto kayo magpahinga, magpahangin, magpalamig dito sa Locoton.